What's up, Madlang people? My name is Angel, 23 years old, ang casino ambassador ng Valenzuela City!
Oh, kanina.
Casino ambassador?
Yung alcohol?
Ha?
Ah,
Alcohol? Ano alcohol?
Sa ano?
Brand ambassador ng Casino Alcohol.
Casino.
di ba?
Casino!
Oh.
<laughs>
Ambassador ng...
Yung mga online ano.
Casino.
Ah!
Ambassador siya.
Ah!
Dealer ka ba? Dealer? Hindi. Hindi siya dealer.
Sarap din barilin ng tubig nito eh.
Alcohol. Alcohol.
<laughs>
<laughs>
Ah! Angel.
Hindi ka ba nasabihan na isang blonde lang ang pwede sa loob ng studio?
Ay!
<laughs> Nako!
Ay! Ay.
Charot lang. Okay.
Gaano ka nakatagal single, Angel?
Bago lang po.
Bagong...
Kailan lang?
5 months.
Oh, 5 months. Okay ka na ba?
At ready ka na mag-date?
Yes po.
Was it a bad breakup?
Yes.
Oh.
Oh, kaya siguro ang bilis mong nakamove
Anong dalis?
Uy, 5 months, pwede na yun.
Anong dalis?
Oo,
Pwede na
Ang bilis mo
5 months.
yun. Yung
nakamove on.
5 months.
grief usually ano yan, 3 months to 6 months. Pag lumampas na ng 6 months, medyo mahaba na yun.
3-month rule. Pwede na.
Oo.
Ano bang hinahanap mo sa isang person?
Simple lang naman po. Kung sa ugali po, gusto ko po yung marespeto.
Ma-respect.
Marespeto daw ang hinahanap niya.
Sabi kanina, Mama Mary, ngayon Angel, oh.
No.
Oo. Naku, nakakatakot yung 3.
Bakit?
Baka devil yun. Angel, anong pick-up line mo para kay Justin? Bagsak mo na yan!
Justin! Alam mo ba, nagpa-blood test ako kahapon.
Bakit?
Nalaman tuloy ikaw yung type ko.
Wow. Ikaw yung type ko. Type O.
Type ko.
Okay. Natuwa ka ba doon, Justin?
Ano bang
Natuwa ka naman? Yung totoo.
Nakakilig po.
Nakakakilig. Paano ka kinikilig? Magano kayo? Pag nakaupo ka.
Di ba kilig yan?